Hi guys, what's up? Magandang gabi po. Sa mga kababayan po natin nagtatanong kung ano po yung magandang wallet o remittance bank na pwedeng gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So in this video po, I'm gonna show you two remittance bank or two wallets po na kung saan pwede natin gamitin na magpadala ng pera sa Pilipinas na mayroong magandang rate po. So this video po, it's all about Tickmo and STC Pay po. So two wallets po ito. So imagine lang po natin yung sweldo natin, let's say ngayong buwan is 2,000. So we will be computing our 2,000 salary po kung magiging magkano ito pagdating sa Pilipinas gamit ang dalawang remittance bank or two wallets na to. So I'm gonna show you po yung comparison between the two. So just stay tuned po. So guys, dyan po sa taas makikita nyo yung comparison ng calculation between Tickmo and STC Pay. So let's say may sahod po tayo natitira is 2,000 riyals. So dyan po sa pangalawa is yun po yung tinatawag na remittance fee or yung charge na tinatawag. So sa Tickmo po ang charges is 5.75 and then sa STC Pay naman medyo may kataasan lang po ang charge sa STC Pay kung saan 17.25. So i-less lang po natin yung 2,000 sahod natin, less yung charges. So yan po yung matitira sa sahod natin na ipapadala sa Pilipinas. Sa STC Pay po, ang matitira na lang is 1,982.75 and then sa Tickmo naman is 1,994.25 po. So imagine natin yung rate today, August 5. Let's say sa Tickmo is 15.40 and then sa STC Pay naman is 15.31. So medyo mataas yung rate ng Tickmo compare sa STC Pay po. So i-multiply natin yung available balance, yung perang ipapadala natin times the rate po. Let's say sa Tickmo is 1,994 multiply 15.40. So yung amount na papadala nyo sa Pilipinas is 30,711. So sa STC Pay naman, ang natitira naman is 1,982. So i-multiply po natin siya sa 15.31 na rate. Ayan po sa taas. So ang pera na mapapadala sa Pilipinas ay aabot sa 30,355 pesos po. So peso po siya. So let's compare between the two po. So yung 30,711 sa Tickmo and 30,355 sa STC Pay, it means mas malaki yung magiging value ng peso natin kapag tayo nagpadala sa Tickmo. So 355 pesos po yung difference between the two po. So it means mas maganda po magpadala sa Tickmo. Ayan po yung kaibahan. So imagine 355 <laughs> pesos po is malaki na po, pwede na natin mabili ng ilang kilong bigas or ilang kilong asukal. So And also take note guys, STC Pay and Tickmo is wala po silang hidden charges or yung back-end charges na tinatawag. So, yung amount na yan, magiging actual amount na po yan makikredit sa bank account natin. So, imagine this is bank transfer po guys, hindi po siya GCash or Cebuana. So, and guys, I hope it helps po at sana nakapagbigay po ng impormasyon para sa ating mga kababayan Pilipino. So, maraming salamat and please don't forget to follow and bye-bye po.